Ayan, magandang umaga sa ating lahat. Tapos na yung ating pinapanood. Shout out pala sa aking founder pala na sa Team Tiramisu, si Boy Peralta, and sa ang aking team Luzon, Visayas, Mindanao, sa aking founder na si Lynn Italy, sa lahat, ang aking kaibigan. Please supportahan ho natin ang aking hubby na si sa MTL Rice po. Ayan po. Shout out pala sa aking mga kaibigan, Sis Amiga Jane, Sis Kaulap, Clouds TV Official Vlog, saka si Sis Perlita 101, ang aking kaibigan rin na si Alice Ma'am PH, at ang aking sister na si Flor Delita. Ayan po. Ay, si Pastor Followers po. Shout out kay Pastor Christ Followers. Magandang umaga po sa ating lahat. Ayan po. Ayan, ang aking po ngayon ay ito naman. Nanghiram ako sa kapitbahay namin kasi wala kami nasira nun last year. So, hindi pa kami nakakabili. Ngayon, eh, magpuputol na naman tayo ng grass. Ayan po. Humiram ako ng machine nila. Eh, kasi yung machine ko, eh, pang pan lang siya. Sa mga gilid-gilid lang. Eh, ngayon, kailangan kong humiram <laughs> para mas madaling matapos. Kaysa aabutin ako ng ilang ilang minuto sa maliit kong machine. Ayan, ito kasi saglit lang. Yan, magpuputol ho tayo ng damo. Kasi ang taas na ho ng damo sa amin. Gawain ng hubby ko yan. Kaso nga, may trabaho siya. Super busy siya. So, pag dumarating siya dito sa pan namin, sa campground namin, eh, hapon na. So, kailangan niya na lang muna magpahinga. So, ako ang gumagawa ng trabaho ritong panlalaki. No choice, kailangan kong gawin. Kasi siya ay may trabaho. Ayan, magsisimula na ho tayo. Ano tayo? Mali-mali ako.
Guys, shoutout pala kay Kuya Romy at saka kay Ate Jane na nagpahiram sa atin ng mower. At least natapos kaagad, oh, di ba? Kasi ito, pag ito gamit ko kasi inaabot ako ng isang oras o mahigit pa. Sa buong pa na to, eh, malaki-laki rin itong ika-cut ko na to. Kaya ako at least ngayon, wala pang 30 minutes natapos na tayo sa pagka-cut ng grass. Pero ngayon, itong pa naman, trimmer ang gagamitin natin sa mga gilid-gilid naman kasi hindi siya nakuha yung mga nasa gilid. Saka natatakot ako kasi baka talsikan ako ng ibang mga, may mga bato maliliit, masakit sa paa. Kaya yan, ito yung trimmer naman natin. Ito naman ay kailangan natin gumamit ng salamin. Kasi pag ito'y tumalsik naman sa kwan, yung mga maliliit na something na kwan, tatalsik sa mata. So, kailangan natin ng sunglasses dito. Saglit lang, kukunin ko sunglasses ko. Ay, mag-umpisa na ho tayo mag-trim. Sorry, naka-sunglasses ako kasi nakakatakot na. Mata pa naman. O, diba? Kailangan natin safe ang ating mata. See? Tingnan natin siya. Ayan, ito naman tayo sa kabilang side.
Yan ang sinasabi ko, masakit. Isugat na naman. Aray ko! Tinalsikan ako ng maliit na bato. Ayan. Nagtatago na ako kasi nga eh, bakit talsikan ulit? Ayun. Doon na tayo sa hindi kaya sa pinakaloob. Mamaya ko naman tayo magpuputol sa may gilid dito. Ayun. Gulat ako doon ah, hindi ko pa siya kuwan ah. Sandali.
End ko na po. Shoutout po sa aking mga kaibigan ulit. Maraming maraming salamat po sa pagsusuporta. Sister Lins, maraming salamat. Lagi ka nandyan. Ang aming secretary sa Team Tiramisu. Ayan, maraming salamat, salamat po sa mga laging suporta niyo sa akin. Ayan po, hanggang dito na lang aking vlog. Yan Mendoza po. Paki-subscribe po, like and share po. Bye-bye, magandang tanghali.